Kapag ikaw nga ay isang O F W, napakahalaga na nagbabayad ka ng O W A. Hi guys, for today's video nga magbabayad tayo ng O W A kasi na-required sa akin na kailangan updated yung O W A ko and bayad ako. Kasi yung last payment ko expired na yata. So for today's video, punta tayo ngayon sa branch ng Taipei and dun ako magbabayad. Sa mga kabayan ko nga na nandito sa Taiwan, kung gusto ninyong magbayad ng O W A or pupunta kayo ng Meco and around Taipei, I mean Taipei branch, sumakay lang kayo mula sa Taipei main station ng Red Line, baba kayo ng daan, tapos maglipat kayo sa brown line. Then baba kayo ng Gangchan. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko, basta yun na yun. Kapag ikaw ay isang O F W nga guys, napakahalaga na yung contribution natin sa O W A is updated. Kasi alam nyo naman, bilang isang O F W, hindi natin alam kung ano ba yung pwedeng mangyari bukas. Tapos tayo rin naman yung makikinabang kapag nagbabayad tayo ng O W A. Kasi sabi nga nila kapag O F W ka daw, ang kabila mong paa is nasa hukay na. Ewan ko, sabi lang nila, pero yung paa ko naman tiningnan ko is kumpleto, dalawa pa naman ito. <laughs> Charis lang. Pero seryoso guys, magbayad kayo, siguraduhin ninyo na updated kayo sa O W A ninyo kasi alam nyo naman 'di ba, yung bukas hindi natin alam kung ano pwedeng mangyari. So mas maganda na rin yung secure tayo na may matatangkap tayo in case na may mangyari, 'di ba? So dumating na nga ako dito guys. So eto yung station na bababaan ninyo, Gangchan. Sabi ko hindi ko alam kung tama yung pronunciation ha. So guys, ano pang inaantay ninyo? Yung mga hindi nagbabayad ng O W A dyan, magbayad kayo. Huwag nyo nang pagkuriputan yung seven hundred kasi it's good for two years naman. So eto na nga guys, pagbaba ninyo ng station doon, maglakad lang kayo, as in walking distance lang. Makikita ninyo dyan yung basketball court, ayan. Pag nakita ninyo yan, diretso nyo lang yung lakad niyan and then mag-turn left kayo kasi nandun yung O W A office. Paalala nga pala guys, kapag pupunta kayo dito or anywhere naman, kapag may mga lakad kayo na ganyan, siguraduhin ninyo na lagi kayong may dalang ballpen. Anyway pala, ang kailangan nyo lang pala sa pagbabayad ng O W A is passport ninyo at saka A R C. Dalahin nyo yon, magpa-photocopy kayo. So nandito na nga tayo guys, natatanong na natin yung office. Habang naglalakad nga ako dito guys, natutuwa ako sa sarili ko kasi nagagawa ko ng mag-isa. Alam nyo yun, nagagawa ko ng lakadin yung mga bagay na ako lang. Kasi dati, takot na takot akong gawin or maglakad or magbiyahe ng mag-isa kasi feeling ko hindi ko kaya. Tapos takot akong maligaw, yun yung totoo guys. <laughs> Kaya talagang dati takot na takot ako. Tapos ngayon kahit saan ako pumunta, kaya ko na talaga, as in kahit ako lang. Kaya para sa mga kagaya ko dyan na takot maglakad mag-isa dahil feeling nila lagi silang maliligaw, subukan nyo lang guys, promise makakaya nyo at madali lang.
Ilang saglit nga lang guys ay nakapagbayad na ako and pauwi na ako ng mga oras na ito. Hindi rin naman matagal yung pila guys kasi mabilis lang naman yung process kung pagbabayad lang naman yung ipupunta mo doon. Bawal din mag-video sa loob guys once na nakapasok na kayo sa office. Syempre hindi ako nag-video kasi mabait ako. Sumusunod tayo sa batas. <laughs> Ah, wait. Sa batas, hindi. Sa rule. And pagkatapos ko nga guys, umuwi na rin ako kasi uuwi pa ako ng Taichung kasi may pasok pa ako mamayang gabi. Bale, yung sasakyan ko na M R T guys ay same lang din ang sinakyan ko papunta dito, brown line at saka red line.
At ito nga, nasa loob na ako guys ng M R T at ang daming passengers kaya kailangan tumayo na lang ako. Hindi ako gumala ngayong araw pero guys parang gumala na lang din ako kasi yung view sa labas ng M R T sobrang ganda. Ayan, kita niyo yung nature. Habang pinagmamasdan ko nga yung view na yan guys, naiisip ko yung mga nag-uuso ngayon na nasa abroad yung pera pero wala ang tunay na saya. Totoo talaga yun guys. So bumaba na ako ng M R T guys, magta-transfer na ako sa red line. So that's all guys for today's video. Bye!